Ayun na siya oh. Sakit lang guys ha, baba ko lang yung cellphone para maisako ko siya. Tutuklawin ako eh oh. Tapang. <laughs> Maulan na gabi sa inyo guys. I-check lang natin yung rat snake na nahuli natin. At planong i-release. Meron na akong na-score na pagkain niya. Ito pala yung shed ng snake na nakita dito sa likod bahay. Diyan sa likod dyan. Sa mga magaling mag-identify ng snake shed. Ito po siya. Paki-identify na lang. Ayan yung head part oh. Ito yung underneath ng snake. Ito ang pake natin. Itong rat snake kung buhay pa. Ayun guys, nagalaw siya. May laman pa naman yung kanyang tubig. Non-venomous ito pero ayaw kong i-handle. Luzon Brown Rat Snake. Close natin at kunin natin kanyang pagkain. Ito yung rats na na-score natin mula kay 3M Exotics. Salamat Brad sa pag-donate ng pagkain ng rat snake natin. Akala ko ahas na ito. Sa malayo, parang ahas eh. <laughs> Pasensya na mga lods at madilim ang ating kapaligiran. Isang small tsaka isang adult ata to eh. Yan mga lods yung na-score natin mga rats.
Di ko na po sinama mga sensitive parts. Respect na lang natin bawat opinion.
Nagpupumilit siyang mag-survive mga lods kaya nakakaawa magpakain ng mga live feeder eh. Kaya sa UK mga frozen toad rats ang pinapakain. So hula ko itong mga battle scars niya eh, siguro sa panlalaban din ng mga preys niya, no? Lumalaban din sila guys. Ayun no. Oh. So ayun guys, deads na yung daga at nilalamon na ng ating rat snake. Hindi ko na pinakita yung pag-struggle ng daga. Okay guys, hindi niya tinuloy yung paglamon sa daga. Mukhang ayaw niya na naistorbo guys eh. Curious na curious tong rat snake eh. Kung bakit may nanonood sa kanyang paglafang. Yung guys, binalikan niya na yung kanyang pagkain. Mukhang di lang ata sanay sa social na daga eh. Sanay siya sa mga wild na daga eh. Ayun, no? Para tayo naninilip ah. Ayaw ko kasi maistorbo eh, kaya silip-silip lang tayo. So ayun, hindi ko na pinakita yung pag-struggle ng daga at talaga namang kaawa-awa. Pero ganun talaga. Kailangan open-minded po tayo sa panonood ng mga ganito. Ganyan talaga ang diet ng mga daga eh. Ay, ng mga daga, ng mga snake eh. Hindi naman natin sila pwede pakainin ng pansit canton. Walang delata. Mukhang gutom na gutom tong rat snake natin ah. Oh. Bilis siyang nilamon no.
Yung isang rat na naiwan kasi nandito eh, napakalaki para sa kanya. Grabe, palakas ang palakas yung ulan guys. At napakadilim ng paligid natin guys. Parang may nanonood sa ating pugot. Alam niyo yung pugot guys, walang ulo. Nakatakot. Oh, bilis ah, nalaman niyo na kaagad ah. Lamon agad guys oh. Palakas ng palakas yung ulan. Pwede lang kitang maging permanent pet dito. Alagaan kita at palalakihin pa kita. Uy, napakalakas na ng ulan. May bagyong paparating. Bati na tayo. Ah. <laughs> Oh, ayun na oh. Defensive form na siya guys oh. Pasok ko lang itong kanyang ano, kanyang parang bedding. <laughs> Nanunuklaw eh. <laughs> Tapang mo ah. Nanunuklaw siya guys. Pwede biro, nanunuklaw siya. Ayun oh. Lahat ng pumapasok sa enclosure niya, gusto niyang tuklawin. Gusto ko sanang refillan yung kanyang water dish, kaso yung defensive form niya, grabe oh. Ready to strike. Ready to strike. Luzon Brown Rat Snake, non-venomous. Nahuli ko dito sa backyard namin. Front yard pala, <laughs> sa harapan siya nahuli. Parang may nagmamasid na mga mata nakatingin sa akin. <laughs> Kailangan na natin umuwi. Chill lang tayo. Schizopelma TV. <laughs> Ayos. Oops. Yo, kumusta guys? Check lang natin itong alaga nating rat snake. Hindi ko pa siya na-release kasi napakalakas ng dumaan na bagyo. Bagyong Carina. Gusto ko sana siyang i-release sa lugar kung saan malayo sa kabihasnan. Kaso sobrang lakas ng bagyo eh. So check natin siya. Ay, nag-shed siya. Check natin. Kailangan lang linisin ng kanyang enclosure. Ayun oh. Yung mga battle scars niya, hindi naalis guys eh. Ayan oh. Oops. <laughs> Tapang talaga ng snake na to. Oh. Ayun na oh. Oh, lumalabas na oh. Grabe guys. Tapang nito ah. Gusto ko siyang ilagay dito sa sako na to para malinis ako ito kanyang enclosure. Kaso napakatapang niya guys. Hirap nito isako. Kaya ko siyang i-handle eh. Tsaka wala pa akong snake hook. Ito yung snake hook ko. Kahoy. Gusto kong i-check tong shed niya. I-compare ko dito sa shed na nakuha ng kasama ko dito sa bahay. Kung magkaparehas, kung shed ba to ng cobra o ano. O rat snake lang din. Hello? Ayun na siya oh. Sakit lang guys ha. Baba ko lang yung cellphone para masako ko siya. Tutuklawin ako eh oh. Tapang.
Nakatakas siya guys. Bale, dumaan siya dito. Tapos pumasok dito. Dito siya lumabas. Pumasok doon sa loob. Hinayaan ko na. Non-venomous naman siya eh. Rat snake. Dito naman sa lugar ko eh, farm din guys. Farm din. So wala namang masyadong bahay dito. So nandito lang siya sa mga butas-butas dito. Pero siguro hindi ko na try na hanapin. Hayaan ko na siya. All goods naman guys kasi may mga dagang bukid dito. So yun ang kanyang magiging pagkain. Siya yung taga-control ng mga dagang bukid dito. So ang gagawin na lang natin eh, ko-compare tong shed na ito sa kanyang shed. Baka kasi shed ng cobra ito. <laughs> Pero parang same lang naman eh. Magkaiba guys. <laughs> Magkaiba yung scales nila oh. Ito yung sa rat snake na na-rescue natin. Mukhang <laughs> hindi ito rat snake guys. Mukhang cobra ito ah. Hindi ako expert sa mga ito guys. Hindi ako expert sa mga ganito. Ano naman tayo, hobbyist lang tayo na nag-iingat. At least responsible hobbyist tayo. Grabe tong rat snake kanina eh. Dito siya nakatutok sa akin eh. Kaya umatras lang ako. Pag-atras ko, saka naman siya nagkaripas ng gapang <laughs> ng takbo. Gumapang siya palabas dun. Hinayaan ko na kasi non-venomous naman siya eh. Tsaka makatulong sa kapaligiran. So yun, dito na nagtatapos ang chapter ng ating rat snake na rescued. Tingin ko, cobra talaga to eh. Actually, hindi lang ito yung first time na hinayaan ko makawalang isang ahas eh. Noon, meron akong nakitang common wolf snake dito sa farm dito. At hinayaan ko lang siya, hindi ko siya hinuli. Kasi healthy naman siya at mukhang masaya siya sa kanyang nilalagyan. <laughs> So yun guys, kapag may mga snake tayo nakikita, hayaan nyo lang, basta huwag nyo lang siya lang gigipitin o subukang huliin kung hindi naman kayo marunong manghuli. Kung hindi nyo naman alam yung gagawin nyo, hayaan nyo lang sila. Kapag positive na cobra yung nakita nyo, eh, magtawag kayo ng eksperto. Huwag nyo huliin. Ako, pag nagipit yung cobra, manlalaban sila guys. Matatapang sila. Basta yun. Maraming salamat at chill ulit tayo dito guys sa Schizopelma TV. Yeah.